ما في هناك، شوف. ما في. <laughs> Dito kami Nestle, guys. Okay, mga KitKat. Hanggang yun, oh. Meron kaming tawag yan. Meron kaming yata binababa dito. Dapat tapusin. Ito yung Nestle. <laughs> Ada mo din ibad. Yun, siya eh. Hey, hada baterya. <laughs> Okay. Work, work, guys ba? Tapos balik naman uli sa ano, sa Metronix. <laughs> Abroad pa more. Ganitong buhay, guys. Pag ano. Oh, punta ka rito sa mga dapat na kailangan mong mga urgent na gagawin. Oh. Kaya saka ako babalik mga alas 2. Mga alas 3 ba? Okay. Welcome to my vlog. <laughs> Na-hack kasi yung <laughs> ginawa ko katuwaan ano eh, yung account ko na yun eh. Wala na, di ko na mabuksan. 5K followers yun eh. <laughs> Puro kalokohan.